Welcome to Stellar News Yo.
News YouTube News Hub.
Stellar News PH, you YouTube news channel.
Subscribe now.
Dito sa Stellar Network ay siguradong updated ka sa showbiz news at iba pa. Kaya kung first time mo dito ay mag-subscribe ka na.
Ang makabagbag damdaming mensahe ng OPM legend na si Rey Valera sa isang episode ng It's Showtime noong Hunyo 2018 ay muling umantig sa maraming netizens. Sa pagkakataong iyon, ang Tawag ng Tanghalan contestant na si Sofronio Vasquez ay napaluha habang nakikinig sa obserbasyon ni Valera. Sinabi ni Valera na napansin niyang madalas mag-isa si Sofronio sa mga tagpo, ngunit idiniin niya na ito ang nagpapatibay sa karakter ng isang tao. "Ikaw ang mentor mo, sarili mo. Ikaw ang cheering squad mo. At kahit hindi ka palarin ngayon, tiyak na gagawa ka ng sarili mong swerte," wika niya. Ipinakita ng mensaheng ito ang kahalagahan ng lakas ng loob at paniniwala sa sarili kahit walang ibang tumutulong. Binigyang diin din niya na ang mga taong tulad ni Sofronio na pursigidong makamit ang kanilang pangarap sa kabila ng kawalan ng suporta ay may natatanging abilidad na magtagumpay sa sariling paraan. Makalipas ang mga taon, maraming netizens ang muling ibinahagi ang clip na ito na nagsisilbing inspirasyon sa mga taong nakakaranas ng parehong kalungkutan at pag-iisa. Para sa kanila, ang salitang iniwan ni Valera ay patunay na ang tagumpay ay hindi nakabatay lamang sa swerte, kundi sa determinasyon, tiyaga at paniniwala sa sariling kakayahan. Sofronio Vasquez, muling bibisita sa Showtime matapos ang taon ng pag-aantay. Pagkalipas ng 5 taon mula nang mag-iwan ng malalim na impresyon sa Tawag ng Tanghalan ng It's Showtime, si Sofronio Vasquez ay nakatakdang bumalik sa entablado na minsang nagbigay daan sa kanyang tagumpay. Ang pagbabalik na ito ay inaasahang magiging isang emosyonal na okasyon hindi lamang para kay Sofronio kundi para rin sa kanyang mga tagahanga na tumutok sa kanyang makulay na journey. Naging tanyag si Sofronio noong 2018 hindi lamang dahil sa kanyang pambihirang talento sa pag-awit, kundi dahil sa kanyang kwento ng determinasyon at pagsisikap. Sa isang hindi malilimutang sandali, pinuri siya ng batikang OPM singer-songwriter na si Rey Valera na nagbigay ng mensaheng tumatak sa maraming netizens. Ani ni Rey: “Tuwing nakikita kita sa labas, ikaw lang ang nakikita kong walang kasama. You are your best friend, ikaw ang mentor mo, sarili mo. At kung hindi ka man ngitian ng Lady Luck ngayon, alam ko na ikaw ang gagawa ng sarili mong swerte. Ang ganyang klaseng tao, you will always find your way.” Sa pagbabalik ni Sofronio, malaki ang posibilidad na muling maalala ang mga ganitong tagpo na nagpakita ng kanyang lakas ng loob at inspirasyon.
Ayon sa mga ulat, ang kanyang pagbisita ay bahagi ng espesyal na episode ng It's Showtime, kung saan siya ay magbabahagi ng kanyang karanasan sa industriya ng musika mula noong siya ay lumabas sa kompetisyon. Bukod sa pagbabahagi ng kanyang kwento, maaaring magbigay din si Sofronio ng isang espesyal na performance upang ipakita ang kanyang patuloy na pagmamahal sa musika. Ang kanyang pagbabalik ay hindi lamang pag-alala sa nakaraan, kundi simbolo rin ng pagpapatuloy sa kanyang karera bilang isang artist. Ang pagbabalik ni Sofronio sa It's Showtime ay patunay na ang tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa mga tropeo o premyo, kundi sa kakayahang magpatuloy sa kabila ng mga hamon sa buhay. Ang makabagbag damdaming mensahe ng OPM legend na si Rey Valera sa isang episode ng It's Showtime noong Hunyo 2018 ay muling umantig sa maraming netizens. Sa pagkakataong iyon, ang Tawag ng Tanghalan contestant na si Sofronio Vasquez ay napaluha habang nakikinig sa obserbasyon ni Valera. Sinabi ni Valera na napansin niyang madalas mag-isa si Sofronio sa mga tagpo, ngunit idiniin niya na ito ang nagpapatibay sa karakter ng isang tao. "Ikaw ang mentor mo, sarili mo. Ikaw ang cheering squad mo. At kahit hindi ka palarin ngayon, tiyak na gagawa ka ng sarili mong swerte," wika niya. Ipinakita ng mensaheng ito ang kahalagahan ng lakas ng loob at paniniwala sa sarili kahit walang ibang tumutulong. Binigyang diin din niya na ang mga taong tulad ni Sofronio na pursigidong makamit ang kanilang pangarap sa kabila ng kawalan ng suporta ay may natatanging abilidad na magtagumpay sa sariling paraan. Makalipas ang mga taon, maraming netizens ang muling ibinahagi ang clip na ito na nagsisilbing inspirasyon sa mga taong nakakaranas ng parehong kalungkutan at pag-iisa. Para sa kanila, ang salitang iniwan ni Valera ay patunay na ang tagumpay ay hindi nakabatay lamang sa swerte, kundi sa determinasyon, tiyaga, at paniniwala sa sariling kakayahan. Sofronio Vasquez, muling bibisita sa Showtime matapos ang taon ng pag-aantay. Pagkalipas ng 5 taon mula nang mag-iwan ng malalim na impresyon sa Tawag ng Tanghalan ng It's Showtime, si Sofronio Vasquez ay nakatakdang bumalik sa entablado na minsang nagbigay daan sa kanyang tagumpay. Ang pagbabalik na ito ay inaasahang magiging isang emosyonal na okasyon hindi lamang para kay Sofronio kundi para rin sa kanyang mga tagahanga na tumutok sa kanyang makulay na journey. Naging tanyag si Sofronio noong 2018 hindi lamang dahil sa kanyang pambihirang talento sa pag-awit, kundi dahil sa kanyang kwento ng determinasyon at pagsisikap.
Sa isang hindi malilimutang sandali, pinuri siya ng batikang OPM singer-songwriter na si Rey Valera na nagbigay ng mensaheng tumatak sa maraming netizens. Ani ni Rey: “Tuwing nakikita kita sa labas, ikaw lang ang nakikita kong walang kasama. You are your best friend, ikaw ang mentor mo, sarili mo. At kung hindi ka man ngitian ng lady luck ngayon, alam ko na ikaw ang gagawa ng sarili mong swerte. Ang ganyang klaseng tao, you will always find your way.” Sa pagbabalik ni Sofronio, malaki ang posibilidad na muling maalala ang mga ganitong tagpo na nagpakita ng kanyang lakas ng loob at inspirasyon. Ayon sa mga ulat, ang kanyang pagbisita ay bahagi ng espesyal na episode ng It's Showtime, kung saan siya ay magbabahagi ng kanyang karanasan sa industriya ng musika mula noong siya ay lumabas sa kompetisyon. Bukod sa pagbabahagi ng kanyang kwento, maaaring magbigay din si Sofronio ng isang espesyal na performance upang ipakita ang kanyang patuloy na pagmamahal sa musika. Ang kanyang pagbabalik ay hindi lamang pag-alala sa nakaraan kundi simbolo rin ng pagpapatuloy sa kanyang karera bilang isang artist. Ang pagbabalik ni Sofronio sa It's Showtime ay patunay na ang tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa mga tropeo o premyo kundi sa kakayahang magpatuloy sa kabila ng mga hamon sa buhay.
Ano ang masasabi niyo sa issue natin today? Feel free to comment your ano ang This has been Angelo, hanggang sa susunod na balita.